Maraming netizens ang naintriga sa kamakailang post na ibinahagi ng cosplayer, entrepreneur at gamer na si Alodia Gosiengfiao. Si Alodia Gosiengfiao ba ay banayad na nagsasabi na siya ay buntis na sa panganay nila ni Christopher Quimbo? Yan ang tanong ng mga netizen. Sa Instagram, ibinahagi ng cosplayer at entrepreneur ang larawan ng kanyang kamay habang may hawak na tila isang dragon egg. Walang ibang detalye ang post ni Alodia. Nag-iwan lang ng dragon emoji si Alodia sa caption at tinag ang asawa. Maraming nag-comment sa post ni Alodia at nagtanong kung pahiwatig na nga ba ito sa kanyang pagbubuntis. Meron ding direktang nagtanong sa kanila kung talaga bang nag-e-expect na sila ng kanilang panganay. "I think it's a pregnancy announcement, dragon version, haha. Congratulations in advance," sabi ng isang fan. "Here comes player three," sabi naman ng isa. Nag-iwan din ng sariling pagbati ang kapwa niya cosplayer at sparkle actress na si Myrtle Sarrosa. Matatandaan na twenty twenty-three nang ikasal ang couple. Kasabay ng Valentine's Day, sa isang dream fantasy theme, nakasuot din ng dragon-inspired na gown si Alodia sa araw ng kanyang kasal. Matatandaang isa ring dragon baby si Alodia, na ipinanganak noong nineteen eighty-eight, na nasa ilalim ng Chinese calendar bilang Year of the Earth Dragon. Nakita din kamakailan si Alodia sa isang local store na tila namimili ng mga baby essentials kasama ang kanyang asawang si Chris Quimbo.